Pinag-aaralan ng Department of Agriculture na magtakda ng suggested retail price sa bigas sa gitna ng tumataas na presyo nito. Binanggit ng DA ang datos mula sa Philippine Statistics Authority na nagsasabing naitala ang pinakamataas na rice inflation sa bansa sa loob ng 14 na taon na naitala sa 19.6% noong Disyembre. Sinabi rin ng DA na ito rin ang pinakamataas na datos sa buong 2023 nang umabot sa peak ang mataas na presyo ng bigas noong Setyembre. Kaya sabi ni DA spokesperson Arnel de Mesa, tinitingnan ngayon ng ahensya ang paglalagay ng SRP sa bigas kung sisirit pa lalo ang presyo nito sa merkado. Nagsasagawa na ng mga konsultasyon ng Agribusiness and Marketing Service ng DA ukol sa pinag-aaralang SRP sa bigas. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.